Buti nga po si Titay nakakain na kahapon ng umaga. AA Bob, good morning, Titay. Musta na po pakiramdam mo? Medyo okay na, okay lang. Medyo okay na po. Hindi medyo okay na po. Batanggenyo, sunod-sunod kayo nagkakasakit, ah. Siguro po virus talaga. Excuse. Nori Brusas, good morning, Ate Titay. Get well soon at makauwi ka na ngayon kasi alam namin sobra mo nang miss ang iyong family at mga kaibigan. God bless you, opo. Tsaka malungkot po yung aking bahay, yung aking kubo doon. <clears throat> Tamsak dan Titay, naka-tune in lang habang nagliligpit ng kalat ng mga amo. Maraming salamat sa iyo. Ako si Don, sabi niya, mega love shout out sis Nori Brusas. Isa Mendoza, hello Titay, good morning. Pagaling ka at magpahinga ka. God bless. Yes po. Ingat din po kayo. Maraming salamat po sa inyo. Ito naman pong aking pag-YouTube is libangan po ni Titay and at the same time kung may revenue po is makatulong din tayo kahit papano. <clears throat> Tulong din po sa aking ano, family, sa aking mga anak. Nakikita ko ang aking golden hair, meron na naman. Dami. Ay tumutubo ng golden hair. Kita ko. Kumusta na yung maglangga? Magaling na sila? Opo, magaling na po sila.
Shout out, shout out. Dati masakit dito pag hinahawakan. Ngayon, konti na lang. Good to hear you. Okay already in Jesus' name. Amen. Yes, maraming salamat po sa inyo. AABA, AA Bob, maraming salamat po. At maraming salamat din po sa mga nag-pray sa akin, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat din po. Philip Jap, get well soon, Titay. Uso talaga sakit ngayon. Ingat na lang palagi. Opo, uso talaga ngayon ang sakit. Ma'am Isabelita Onuma, shout out, Titay, get well soon. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Isabelita Onuma, sa pagdalaw sa aking live.